Hello 18, tila ba nahanapan na naman ng gusot ang dalawang members ng SB19 na si Pablo at Stell. Dahil nga kitang-kita sa entablado ng Hong Kong Simula at Wakas concert, tila malayo o may distansya itong si Stell kay Pablo. Kaya naman maraming espekulasyon ang mga fans o hindi mga fans kung bakit medyo malayo si Stell kay Pablo. Pero ang tatlo, masayang masaya na malapit kay Pablo. Si Stell ay parang may distansya. Kaya naman nagsayaw ang dalawa, sina Pablo at Stell, para patunayan at isampal sa mga gumagawa ng issue na hindi sila okay. Kaya hito nga, mayroon silang pa-TikTok na magkasama na sumayaw sina Stell at Pablo sa isang video na kung saan masaya at okay-okay. Siguro may kunti silang tampuhan, pikunan, pikon, pero naayos din yan dahil sila ay totoong brothers at magkakampi sa laban ng buhay, sa tagumpay at pangarap sa buhay. Ulitin ko, okay-okay si Stell at Pablo. Sa mga nagtatanong at natataka, bakit malayo, medyo may distansya itong si Stell kay Pablo? Ganun talaga, hindi lahat palaging magkatabi. Pero okay-okay sila. Sila ay talagang magkakampi. Totoong magkakaibigan, walang iwanan, SB19 forever. Okay-okay sila.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.